Balete. Isang punong balete. Napakaganda ng punong balete. So, ang balete guys, maraming variety. Maraming mga variety sa balete. Iba-ibang klase. Itong balete na ito, isa sa lumalaking balete. Ayan. So, napakaganda nito na ito kasi ito. Kaya ang ganda ng mga ugat. Saka pahingahan ito guys sa mga ano. Pahinga yung mga nagtatanim. Hello po. <laughs> Good afternoon po.
Eskwelahan yung kuryente, baka maka-aksidente.
Kaya nga po, bigla bumagsak yung kuryente. Yung kuryente sa taas, bumagsak pala. So, ang ganda po nito, hanggang dito sa likod. Ayan. Kaya ako napababa kanina dahil na-attract po ako doon sa kanyang ano, na-attract po ako sa kanyang kuwan ng ano, balete, sa kanyang puno. Ayan. So, ang ganda, ang ganda ng forma. So, sa mga takot sa balete, huwag kayo matakot. Ang ganda ng kuwan na to. Ito ay tabi ng daan, highway. Dito pa rin. Ayan, tingnan mo yung sa kabila din. Ayan. Ang ganda nito. Oh. Ayan. Pwede kang gumawa ng kubo sa taas. Ayan. Ganda ng kanyang pag-ano. So, ako'y namamangha. Madalas ako na dumadaan dito pero hindi pa ako bumaba nila. Kaya gusto ko lang guys ipasilip sa inyo itong balete dito sa part na ng Padul, Solana. So, ang ganda, ganda ng ano, ganda ng design ng forma. Okay guys, maraming maraming salamat. God bless. Sana nag-enjoy kayo manood ng vlog. Ito. Sige.